So yan, nandito na po tayo sa area ng mga manananggal mga tol. So yan, nag-iisa lang po tayo ngayong gabi na ito mga tol, no? Wala po tayong kasama mga tol. Rinig niyo yung mga aso mga tol. Parang kakaiba talaga dito ngayong gabi na ito. Pero sa Krasit Mihilox, Mondracosit Mihidox, Badiretro Satana. Non kom sodemi bana Sant Kalapalibas F C Binabiba. So yan mga tol, no? Uh, ayan, nag-iisa lang po tayo ngayong gabi na ito mga tol. Uh, hindi po nakasama si Brother Dansky kasi busy po siya mga idol si Brother Dansky ngayon. Saka medyo nalilito ko dito mga tol. Parang kinakabahan ako ngayon ah. So yan. Busy po si Brother Dansky mga tol, kaya wala pong respond po sa ano. Ano siya. Sabi niya na hindi na muna siya daw makakasama kasi medyo busy siya mga tol. Kaya nag-iisa lang tayo ngayon dito.
At saka si Fredo mga tol, hindi ko po sinama mga tol, no, kasi ano mga tol, uh, nagko-commute lang po tayo ngayon. Uh, dagdag pamasahe lang po pag sinama natin si Fredo. Kaya hindi muna siya nakasama ngayong exploration na, na to. Andun, andun muna siya sa bahay mga tol si Fredo po. Ayan, maraming maraming salamat po pala mga tol sa nagmamahal po kay Fredo. Mahal na mahal ko kayo mga tol. Sana, salamat sa walang sawa niyo ng pagsuporta. Medyo kinakabahan tayo ngayon. So yun mga tol, no, paki-like and share ng video natin ngayon. Kung ano mang kahinatnan nito. Ayan. So si Fredo nandun sa bahay. Ulitin ko po, nagpapalakas po siya mga tol dahil po sa patama natin. Dahil po sa patama nating orasyon mga tol, no. Parang napuruhan po si Fredo mga tol, kaya ayun sa pagsuka niya po ng bertod. It, uh, puting bertod po pala yung naka na uh, ano ni Fredo mga tol, kasi hindi po masama ang kanyang ano, no. Mabait pala talaga, kaya pala talaga mabait siya kasi itim, eh, puti yung bertod niya. So yan, nandun siya sa bahay ngayon. So hindi din naman tayo magtatagal tol, kasi kailangan din nating uh, siguraduhin yung safety ni Fredo doon. Hindi naman, hindi naman magagalaw si Fredo doon mga tol kasi nandun naman yung mga pamilya ko. Kaya hindi po siya basta maano doon. Kaya wag lang tayo masyadong paggabi, baka delikado yung buhay niya doon at saka balikan siya ng mga tol, no? So ayan, mega love shout po sa inyo lahat mga tol. Walang challenge po tayo ngayon dito, no. Sana po walang masamang mangyari sa atin, no. May aso tayong narinig. Narinig natin yung aso mga tol. Pero itong ba anong area na to, malayo po ito sa mga kabahayan. Pero yung ano, boses ng mga aso naririnig natin. Iwan ko lang po mga tol, no, kung naririnig ba ng ano natin, video natin or na-record ba natin tong anong boses ng mga aso na to.
Ayan. Papalobat na yung ano natin ah. Flashlight natin ah. Biglang na off mga tol. Biglang nanghina po yung flashlight natin no. Ano pa palang-palang po yung sin ilaw ng flashlight natin. Parang hinigo po ng enerhiya. Enerhiya niya mga tol. No? La. May apoy tol. May apoy mga tol. May apoy mga tol. La, oh, ayun. Ayun. Oh, sino yan? May nakatiktik mga tol. Ano yun mga tol? Patayin natin yung flash natin. No. Nagpapahid ng langis mga tol. Wala. Sobrang lilipat. Mga tol. Ate tol, atas tayo tol. Ano no? Ano mga tol? Nag-operasyon mga tol. Napapahid na po ng langis po. Pinapahid niya po yung langis niya mga tol, no? Naglalangis po siya mga tol. Okay ka. Hindi natin yan makalikot mga tol.
Ano siya mga tol? Naglalangis mga tol. Papahid ng langis. Papahid ng langis mga tol. Papahid ng langis mga tol. Parang lilipad ah. Lukang patram! Pum! Ha! Siya! Magnum, dignum, metamikampum, igsak, igmak, igsum. Hmm. Di ka na makakalipad ah. Magnum, dignum, metamikampum, igsak, igmak, igsum. Mak, mak, makak, lamurok, milam, sator, ariportinit, pirata. Mak, mak, makak, lamurok, milam, sator, ariportinit, pirata. Minalian ko na Yap ka. Rosa krasit mihilok sundrako sit mihidox badi retro satana. Nun quam sol mihibana sant malikulibas ipsi binabibas. Pum! Malian pinliig yung mga tol. Makas pa? Ha?
Ka. Sunugin natin ito mga tol. Sunugin natin ito. Sunugin natin mga. Sunugin natin ito mga tol.
Hindi ko nilapit mga tol ha. So yung paglinaw sa pagkuha ng mga tol kasi nung nakaraan nag-upload tayo ng video doon na malapit po sa apoy. Na-restrict po yung video natin mga tol. Monetize na po kasi yung YouTube channel natin. Uh, alam nyo po tol kung meron po kayong YouTube channel, alam, alam, alam nyo po mga tol, no? Kaya hindi ko medyo nilapit sa apoy mga tol kasi ma-restrict po yung video natin. So yun mga tol, update ko kayo mga, mga tol. Uwi na po tayo. Paki-share po ng video natin mga tol. And also like and share and comment po mga tol. Kung maraming comment, napaka salamat po talaga kung medyo marami yung comment po ninyo. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga tol sa walang sawa na suporta. Mahal na mahal ko kayo mga tol. Subscribe my channel Night Ghost T V. Samahan nyo ako maglakad sa gabi. God bless po sa inyo. Mag-ingat parati.